Mangrove Park. International na lang nababasa mga tropa eh. Tingnan natin.
Papa!
Natakot ka na?
Oh.
Hindi, ito yung place na yun. Parang may mga ano pa rin. Teka lang, dyan lang kayo ah. Ito na tropa, malapit na tayo. Oh, di ba? Sabi ko sa inyo, ito na to eh. Tara, let's go. Nandito na, nakita ko na. Napakaganda.
Lamig.
For today's video mga tropa ay may pupuntahan kami spot ni Joaquin and ni Tonton. Say hi guys!
Hi. Hi.
Hi! Nahihilo kasi siya. Nahihilo siya kaya medyo isnabera ang dating. Eh, let's do this! Come on! Let's do this! Pag may gusto kang puntahan na magandang place, kailangan mag-sacrifice ka ng oras tsaka yung fear mo.
Pa, ano ba yun? Ano yun? Ano to?
Dapat matanggal yung fear mo, di ba, Joaquin?
Ano? Ano siya? Zoo? Zoo ba to pa?
Parang abandonado na siya eh. Ayan mga tropa.
Hindi, parang creepy. That's creepy.
Alam ko may mga nagsushoot dito eh. Yung pictorial. May mga nagpipictorial dito eh.
Geography? Eh, hindi. Graphical? Hindi.
Mangrove, ayan oh. Pero hindi mo na siya mabasa. Mangrove Park. Mangrove Park. International na lang nababasa mga tropa eh. Ayan.
Hindi.
May mga mangrove talaga rito kasi basa-basa rito eh.
Nababasa.
Let's go.
What is there?
Ayan oh. Ay. Parang nasira ata. Ayan siya mga tropa oh.
Ano? Hmm.
Ito yung place na yun.
Guys, nakapantalon ako. Ito naman dito.
Mag-ingat ka lang, huwag kang madulas. Ito siya mga tropa oh.
Nakakatakot.
Dating pasyalan.
Meron sumusunod sa
Saan?
Charot lang.
Wala. Nakita mo yun? May mga isda siya.
Parang nga eh, parang meron sumusunod.
Nakita mo?
Oh my abomination, look at this.
May mga giba-giba na ano. May mga giba-giba na puno. Sino kaya may-ari nito, no?
Oh, huh?
Ano yun?
Dead end.
Oh my God. Tingnan natin.
Dead end.
Tingnan natin. Diretso lang tayo. Kaya mo pa?
Oo. Kakatakot.
Dead end.
Papa, ba't ba tayo pupunta dito?
Broken.
Okay, ano? Tuloy tayo doon.
No.
No.
Tignan natin.
No.
No!
Teka lang, wait lang.
I want to go back now.
Papa, please stop. Look at this.
Paano ba yung titignan natin?
Parang may mga ano pa ron. Teka lang, dyan lang kayo ah.
Sira na na.
Ay, may ano, may pako. Di, doon tayo. Kasi nandun yung daan eh. Tingnan natin. Andun yung daan, tropa.
Ano
Tingnan natin.
Papa!
Natakot ka na?
Oh.
Di yan. Tara, tingnan natin. Titingnan lang natin dito.
Papa, baka wrong turn to ah.
Ano ito?
Eh, no, may mga mangrove, di ba? Sabi ko sa inyo eh. May mga mangrove dyan.
Papa, ano ba yun?
Ayan oh, yung mangrove.
Ano yun?
Come on. Tingnan natin dito. Yung bakawan kung tawagin, di ba? Ayan oh. Ang ganda, di ba?
Ang ganda pero nakakatakot sila.
Pero parang nakakatakot. Daming ano.
Ay!
Baka matusok ka dyan. Ay, may mga tao ata.
Naapak.
Naririnig ko may umuubo eh. Parang may namamana. Ayun, ang ganda. Uy, may mga isda rin. Nakita mo yun?
No.
Tingnan nga natin.
Papa!
Dito tayo. Ayun yung daan eh.
Papa, huwag na tayo dito.
Ayun nga yung daan. Titingnan natin doon.
Papa, ayaw ko na. Dapat di na lang ako sumama.
Nandun nga yung daan, oh, malinaw doon.
Dito tayo, dito. Tamad na ako eh.
Ito na, tropa. Malapit na tayo. Oh, di ba? Sabi ko sa inyo, ito na to eh. Tara, let's go. Nandito na. Nakita ko na. Tara.
Saan dito?
Eh, nag-ano sila oh.
Hmm.
Nag... Ano sila. Dito tayo. Tignan natin dito. Kayo, pwede kayong lumubog dyan. Kasi naka, pa, naka ano kayo, naka-tsinelas kayo eh. Pwede kayong lumubog. Sige, try nyo lumubog dyan.
Okay, let's go. I'll go first.
Oh.
Kung malamig. Papa, hawakan mo.
Ah.
Hawakan mo.
Diba? Ang ganda mga tropa oh. Napakaganda.
Lamig.
Diba? Tapos puro mangrove dyan. Kailangan mo nga talagang maggala-gala at tignan yung mga bagay na hindi mo pa nakikita. At least nakapunta na naman tayo sa isang magandang place dito at malapit lang. Diba? Napakaganda rito mga tropa.